Hello Taurus! Hello Taurus! Ito na po yung horoscope nyo for October ten to thirty-one. So, medyo maulit ang ating horoscope, no? So, simulan na natin ang inyong horoscope for October. Congratulations para mga my dear Taurus sa September horoscope nyo. Meron ako nakikita doon na nag-success. Maraming blessing ang nare-receive at maraming nag-success. Congratulations po sa mga nakaklaim ng mga positive na mga mensahe sa buwan ng September. So, ngayon po, simulan na natin ang inyong horoscope for October, mga my dear Taurus. Keep only what resonate. Kung ano lang yung mag-resonate sa inyo sa buwan na ito, yun lang ang kukunin nyo sa uh, mga reading. Alam naman natin na hindi lahat po ng card ay mag-resonate po sa inyong buhay kasi iba't iba ang ating sitwasyon. So, ngayon po, alamin natin ang posible pong mangyari this month kung meron kayong mga negative na makukuha or mga positive, i-claim yung mga positive na yun. Tapos, pag meron mga negative, mabuting ipagdasal nyo yun sa ating mahal na Panginoon dahil siya lang po ang may alam sa ating buhay. So, yun lang po mga my dear Taurus. Simulan na natin kung ano nga bang parating sa inyo for the month of October ten to thirty-one. So, simulan na natin. Bago ang lahat, sana Lord, i-guide mo kami kung ano bang mga mensahe para sa mga kapatid naming Taurus. Pasensya na po, medyo maingay kasi malapit yung kulungan ng manok dito sa aming lugar. Maraming nag-ano na, kumbaga maraming nag-aalaga ng manok. <laughs> So ayan, simulan na natin mga my dear Taurus. Keep only what resonate. Spirits and angels guides me for the horoscope of Taurus, October twenty twenty-three. So ayan. Sana mag-enjoy kayo sa ating reading, no? October twenty twenty-three. Kuha pa tayo ng card. Please, bigyan mo kami ng positive na mensahe para sa aming mga my dear Taurus for the month of October. So, nalilito kayo guys sa aking channel. Minsan naboboard ako kaya gumawa ako ng ano, ng movie review. Sana panoorin nyo yun guys as a support. Tapos, pakishare naman ang aking mga videos guys. Uh, ito ang reading na ito is wala itong bayad. Free lang to guys. So, kukunin lang natin ang inyong mga mensahe. Mm-mm. Paalam po, hindi po ako nagpa-private reading. So, gagawin ko lang ito monthly. So, kung gusto niyo ganitong mga reading, pwede kayong mag-subscribe mga my dear Taurus.
So, ayun. Kuha pa tayo ng card. Spirits and angels guides me for the horoscope of Taurus this month of October. Ano pa bang posibleng mangyari sa kanila, mga my dear Taurus? Okay, nandito na lahat ang mga card. Ito na po ang binigay sa atin mga spirits and angels. So, sana po, ang bawat card nito ay may kanya-kanyang meaning, mga my dear Taurus. So, alamin natin. Okay. We have the Two of Cups. Possible merong offer na paparating or new love, or posibleng merong magkabalikan today or, or this month. Posibleng merong magkabalikan, guys. At pareho nilang naramdaman ang isa't isa. Kumbaga, pareho silang nagmamahalan. Or merong mabubuong pag-ibig this month for some of you sa mga single. Or posibleng meron kayong napaka-attractive dito sa pag-ibig, no? So, posibleng maraming humahanga sa inyo at gustong makipag-relasyon. So, dito we have the Queen of Swords. For some of you naman, for some of you naman, posibleng merong makipaghiwalay sa kaning inyong mga karelasyon. Merong sadness na mga female ang nakikita ko dito. Meron ding, uh, kumbaga, merong mga Taurus for October na merong na miscarriage. Kumbaga, merong nalaglagan ng anak. Kaya be careful po sa mga buntis dyan. So, hindi po ako nananakot. Nakikita ko lang ito sa card, no? So, ayan, be careful. Yan ang sasabihin ko sa inyo na mag-ingat this month. So, we have the Four of Cups. So, meron talagang offer for some of you, either new love or business partner or money. Meron kayong offer dito, guys. Or kumbaga, yung taong nyo na gusto makipag-relation sa inyo is may malaking offer sa inyo para lang makipagbalikan kayo sa kanya. So, ayan. <laughs> Ang galing ng baraha. So, and then we have the stars in reverse. So, in the future, in the near future, my dear Taurus, posibleng magniningning po ang inyong mga hangarin. Kumbaga, makukuha nyo na yung mga gusto nyong gawin sa inyong buhay, which is mga pangarap nyo. So, kailangan nyo ng action dito, guys. So, ayun. So, dito, we have the Eight of Cups. For some of you naman is, merong, merong ano guys, for some of you naman, merong aalis sa isang relasyon para maging masaya ang isa. Kumbaga, merong magparaya nito. Mm-mm. Merong magparaya or posibleng matanggap nyo po ang kapayapaan sa buwan na ito. Kumbaga, uh, matanggap nyo ang kapayapaan na wala ng gulo, ganun, peaceful mind, ganun.
So, we have the Fool. Be careful po kasi merong isang taong gustong manloko sa inyo. So, makilatis ng mabuti sa mga kinakausap nyo. Kaya, bago kayo gumawa ng aksyon. Kasi merong manloko dito guys, no? Or posibleng matagal na po ito na niloko kayo. Ngayon nyo palang malalaman this month of October. Okay? Mm-mm. So, dito we have the Five of Swords. So, meron dito guys na merong isang tao na gustong-gusto ka talaga nitong pahirapan, patalikod. Kumbaga, pag nakaharap mo yung isang taong yun is napaka, ano niya, napaka maalaga, ganun. Pero pag talikod niya, gustong-gusto ka na <laughs> niyang patayin. <laughs> Ang sama naman. Ayan o, oh, ang sama ng kanyang tingin. Tapos may hawak-hawak siyang sword. So, ayan. <laughs> Ano ba yan? Ang sama naman ng taong yun. So, dito guys, medyo isolated po kayo guys with the, uh, with the Ten of Swords. So, ayan, for some of you, kinukulong nyo po ang inyong sarili sa bahay. Kumbaga, kinukulong nyo ang sarili nyo sa bahay, kinukulong nyo ang inyong emotion, at meron akong nakikita dito na nagkakasakit. So, be careful lang guys. So, uh, kailangan yung maging matatag sa mga hamon ng ating buhay kasi uh, para mapagdaanan natin ang ating mga sakripisyo. Okay, we have the King of Swords. Meron tayong the King of Swords, mga my dear, with the Judgment. For some of you guys is meron talagang mga tao na ginajudge ang inyong kakayahan. Okay? Ayaw nilang mag-success ka. First, may mga tao talagang ganun. Kahit pilit mong ipaano sa kanila, pilit kang magtatrabaho is wala silang tiwala sa inyo. Ganun ang nakikita ko. Kumbaga walang tiwala. So, we have the Ace of Swords. For some of you naman, uh, for some Taurus naman, merong mga nganak dito, merong, um, merong mga nganak, merong marireceive, merong marireceive na blessing, or kung kayo man ay nag-apply, posibleng kayo ay tatawagan this month. So, ayun, with the Ace of Wands. Okay. With the Six of Wands then, ito na, confirmation na talaga ito. So, dito talaga guys, merong great news na paparating with the Six of uh, Wands. Confirmation siya guys, no? Merong magandang balita na paparating sa inyo this month. So, claim it. I-claim nyo na yon kung ano man yung mga gandang balita. Trabaho ba yan? Pera? So, ayan, i-claim nyo yung mga positive na yan. So, kukuha pa tayo ng card.
Ano pa ba yung meron dito na card? Meron pa tayong card dito. Wow! Congratulations mga my dear Taurus. Kahit na uh, meron kayong ano, pinagdaanan this month, is merong the Sun at the Wheel of Fortune. Wow! So, dito, posibleng meron kayong ma-achieve talaga, mga my dear Taurus, dahil sa inyong sipag at tiyaga.